Buong buhay ko, ang ginawa ko lang ay mahalin ka. Pagmulat ko, ikaw na agad ang nakita. Pagmulat ko ay ang mahalin ka ang agad kong ginawa. Dahil masyado mo akong napasaya. Pero hindi lahat ng bagay na gusto mo ay maaari mong makuha. Pinaghihirapan kong kunin ang lahat ng gusto ko. Kaya nga nagtiis akong mahalin ka kahit alam kong may iba kang gusto. Kaya nga nagtiis akong pagmasdan ka habang pinagmamasdan mo siya. Masama man pero patago akong natutuwa kapag iniiwasan ka niya. Patago akong natutuwa kapag pinapakita niyang iba ang mahal niya. Gusto ko na ngang lumapit sa'yo at sabihin ang mga katagang, "Ako na lang kasi." Kasi kapag ako ang mamahalin mo ay hindi ka na mamimighati. Pero malakas ang tama mo sa kanya, kaya nagagawa mong hindi ako pansinin. Nagagawa mong hindi ako lingunin kahit na nasa tabi mo lang naman ako nagpapahangin. Dumating din ang araw na sinabi ko sa sarili kong, "Tama na, di ka rin naman mamahalin nun." Kahit mahirap ay pinili kong magdesisyon, pero bigla kang lumapit at sinabing, "Mukhang nagugustuhan na kita." Sino nga ba namang hindi sasayuran, hindi ba? Ang taong mahal ko ay sinabi ko kinagugustuhan niya na. Hindi mo alam kung paano mo ako pinasaya, lalo na nung mga panahong lagi tayong magkasama. Papayungan mo ako sa daan kapag umuulan, papayungan mo rin ako sa daan kapag naaarawan. Palalayuin sa mga taong may gusto raw sa akin, lagi mo akong inaalagaan at alam mo, ang saya-saya ko. Kaso ang kapalit din ng saya ay sakit sa puso. Ang naging kapalit ng panandaliang pagsaya ko sa tabi mo ay ang labis na lungkot na tagos hanggang buto. Nakita kitang kausap siya. Nakangiti ka at yun ang ngiting gusto kong ibigay mo sa akin kapag magkausap tayong dalawa. Ngiting totoo, ngiting dahil sa tunay na saya. Lagi na lang akong pangalawa kumpara sa taong mahal mo. Siyang mas maitsura, matalino at mas gusto ng maraming tao. Mas masarap daw siyang kasama, mas masarap daw siyang mag-alaga. Lagi na lang akong talo pagdating sa kanya. Pati nga sa puso mo ay siya ang nangunguna. Mahal kita, pero ayokong magpakatanga. Kung mahal mo siya, sa kanya ka na.
Huwag mo akong mahalin dahil lang sa hindi mo siya makuha. Huwag mo akong gawing pangalawa. Huwag mo akong gawing option mo lang dahil sa hindi ka niya makita. Ayokong maging pangalawa lang sa puso mo. Ayokong magtago lamang sa anino. Ayokong maging takbuhan mo lang kapag sinasaktan ka niya. Gusto kong ako ang mauna. Ako ang gawin mong tahanan dahil gusto mo talaga. Hindi yung napipilitan ka dahil takot kang maging mag-isa.